Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, hasain natin ating blade ng banso. Kasi meron tayong project. Magawa tayo ng S4S mga boss, yung itong Parochina. 3/4 by 3 inches by 3 feet or 4 feet. Then hasain natin yung blade ng banso para matalas yung pag-cutting natin ng kahoy. <clears throat> Then ito mga boss, ito yung paghasa natin, hindi lang dandahan lang. Then hindi naman ito, kumbaga mga boss, hindi siya masyadong talas. Kailangan din ng talasin ng maigi. Din ito lang yung paghasa mga boss. Kailangan ng dandahan, tapos yung paghasa ang tagal dahil na ilang, ilang ngipin ito mga boss. Siguro hindi ko makansya kung ilang ngipin. Pero ito mga boss, malapit na tayo matapos. Ngayon ko na lang na-videohan yung hindi na kagano mahaba yung pagdalas, paghasa natin. Ito mga boss, tapos na tayo. Abangan sa pagkakabit ito mga boss, paano ikabit. Pasensya na kayo sa videos natin mga boss kasi medyo hirap ito mga boss kasi hindi sa harapan yung kamera natin, nasa likuran. Then hindi ko makikita kung sakto ba yung angle ko nga mapasok siya sa cellphone, tamang angle. Kasi sa harapan mga boss, basag yung LCD niya. Then ang masama, nasa gitna ng kamera. Blurred kasi yung kuha ng video ko ngayon. Ito yung kamera sa likuran. Mahirap lang sa pagkansya mga boss kasi hindi mo makikita. Tumingin ka ng kamera, makita mo sa bandang likuran. Then ito ang pagkakabit mga boss, mayroon siyang mga lock sa gilid-gilid para sakaling mapuputol at saka yung blade ay lumalabas sa flywheel, hindi siya papunta sa'yo. Kung anong lock sa taas mga boss, ganun din sa baba. Ang nakahirap, hindi nakita yung pag-lock sa baba, sa itaas lang. Then meron siyang kahoy mga boss sa gitna, yung lamisa. Yan ang kumbaga meron ding stopper, hindi lumalabas yung blade pag natanggal.
Ang diskarte nito mga boss, sa pag kansya ng blade, ikutin mo lang ng maigi. Tapos kung yung distansya niya sa itaas o sa ibaba, kung pareho yung labas ng blade, yan ang sakto. Yan ang tama. Then ito namang blade, kailangan mong hawakan kung hindi ba siya masyadong masikip. Kailangan na meron lang play. O, ito yung lock niya mga boss. Then ganun din sa baba, hindi lang yung nakita. Then ito, subukan natin mga boss sa bagong hasa natin. Ito mga boss, 100 pieces pala itong gawin natin S4S. Yang kahirap ito mga boss, ito yung mga kahoy nga nagagamit na. Hindi natin makikita mga boss nga mayroong pako. Yan ang pangit nito. Ito mga boss, parang matalas ng ating paghasa dahil yung pagtulak natin hindi masyadong malakas, dandahan lang. <clears throat> Ang pangit ito mga boss, hindi natin inasahan mga boss, meron palang pako. Ang pako nito ang pako ng palochina mga boss. Kung sino man yung mga karpintero dyan, alam nila yung tibay, or sa Bisaya pa nga boss, yung asiro, yung tigas nga pako na yan. Maliit pero tigas, hindi mabaluktot agad. Yan ang palochina nga pako. Maliit siya pero hindi siya mabaluktot agad. Parang matibay. Then hindi natin inasahan mga boss, pagkating natin sa ikatatlo, meron palang pako, hindi natin nakita. Tatlong pako yung dinanan sa ating banso. Tapos dito mga boss, yan, pangit ng tunog sa banso natin. Parang ang pag-ikot niya parang kalampag na yung blade. Then dito naman sa gitna mga boss, merong dalawa. Yan mga boss, hindi natin tinuloy. Yan. Tapos na yung araw natin mga boss. Yung paghasa natin ang tagal, 30 minutes or 25 minutes, tapos mapako na ang dali. Ang dali lang mapako. Ito mga boss, hindi natin tinapos yung project natin mga boss dahil ito 100 pieces, tapos hindi tayo siguradong meron ba itong maraming pako. Kasi yung pako mga boss naka-blind, hindi makikita. Ito mga boss, nakita nyo yung dinanan ng blade mga boss, parang meron magaspang na. Tapos itong yung dalawa.
Kasi wala kasi siyang ulo mga boss. Yung pako hindi makikita. Ito mga boss, hindi na natin tapusin mga boss. Maraming salamat mga boss. Abangan sa susunod mga boss. Follow, like and share mga boss sa Daily Works.